Paki-comment nga sa nakasubok ng herbicide na kayang puksain tong damo na to. Ayan mga idol, oh. Tanong ko sa inyo kung anong pwedeng herbicide dito sa paragis na to. Ito yung pinoproblema namin dito na magmamais. Hindi kaya ng herbicide. Hindi kayang puksain. Ang ganda ng mais pero yung paragis buhay na buhay. Yung anong magandang herbicide para dito? Marami yan. Yan pa oh. Paragis. Pa oh. Oh, anong magandang herbicide dito sa paragis? Paki-comment nga sa nakasubok ng herbicide na kayang puksain tong damo na to.